Alam mo ba kung bakit may chain o kadena sa logo ng Philippine Marine Corps? Kung mapapansin mo, nakakabit ito sa anchor. At gaya ng anchor na sumisimbolo sa koneksyon ng Marines sa Navy, ang chain naman ay may espesyal na kahulugan. Una, ang chain ay kumakatawan sa unity at brotherhood. Tulad ng bawat kawing ng kadena, ang bawat Marine ay may sariling lakas at kahinaan. Pero kapag pinagbuklod, sila ay nagiging isang solidong puwersa na hindi madaling maputol. Pangalawa, ito ay simbolo ng disiplina at commitment. Ang kadena ay matibay at hindi basta-basta napuputol tulad ng paninindigan at panata ng Marines na maglingkod sa bayan kahit sa pinakamahirap na misyon. Pangatlo, ang chain ay nagsisilbing paalala ng kanilang tradisyon at heritage. Dahil nakakabit ito sa anchor, malinaw na ipinapakita ang kanilang hindi matitinag na ugnayan sa Philippine Navy kung saan sila nagmula bilang Sea Service Force. At kaya nga sa bawat pagtingin mo sa logo ng Philippine Marine Corps, tandaan mo, ang anchor ay simbolo ng kanilang naval heritage. At ang chain naman ang nagbubuklod sa kanila bilang magkakapatid sa armas, matatag, disiplinado at tapat sa bayan. I Philippine Marine Corps, matibay na kawing ng kapayapaan at depensa ng ating bansa.